Hello guys! So bago ko simulan ang aking content, um, ito guys, uh, ito guys, medyo naka-recover na ako kasi almost like four weeks, mga a month din guys na nag-suffer ako sa aking kamay. Tingnan nyo, meron pa nga siyang mga marks marks dyan. Ayun. Naka-recover ako at pumayat ako ng sobra. Payat na nga ako, pumayat pa ako. So dahil uh, nagsasuffer ako before sa aking allergy. At um, ayun nga guys, na sinabi ng doktor na meron akong uh, extreme. Yung aking eczema ay extreme siya, parang chronic. So, nakabase din siya dun sa mga kinakain ko, sa pinaka-dahilan nun, kasi uh, nag-work ako sa gastronomy.
What?
So, pag uh, uh, halos madalas, parang nag-gloves ako. So, maybe nasok na yung uh, araw-araw ba, siguro yung sa loob ng gloves, eh, hindi ako hiyang doon. So, nag-start siya, nag-create ng mga kung ano-ano man dyan sa aking kamay. Allergy baga. So, hanggang sa dumami, naging chronic, tapos nung uh, na-check na talaga kasi hindi ko na kayang uh, mag-work kasi na, na, na yung um, makate. Hindi lang siya makate. After mo makamot, pag um, nag-ano naman siya, uh, mafe-feel mo talaga yung sakit ng kamay mo. Tapos namaga siya. Dahil na nga doon, nag, naging chronic na siya, naging extreme na yung eczema ko. So far, so good. So parang uh, ni-maintain ko lang yung mga bawal kainin. Tapos, uh, yun, yung pinaka iniinom ko twice a day ay yung omega three. So, yun, di ba? In-endorse pa talaga yung omega three. So, so far, ayan guys, tingnan yung kamay ko.
Mm, may video ako na talagang ano yung kamay ko noon. Talagang, ang tawag nito, ang hirap, ang pangit na tignan kasi as in talaga, after, after niya mag-heal, uh, yung healing session ay mahirap din kasi nagfi-flaky siya.
What?
So, nagda-dry, more on dry. Talaga ang hirap ng skin. So, nag-change yung, your, you know, yung skin nag-change. So, parang feeling ko talagang, di ba? Nag-ano talaga, nagbago yung skin. Tingnan nyo. After all, pinagtsatsagaan talaga yan. Alam kong laking tulong sa akin ng aking uh, afam ni Richie. Talagang, nung mga time na talagang halos hindi na ako maligo mag-isa dahil nga pag, 'di ba, pag may sabon or something na sa ulo ko, pag hindi hindi pwedeng uh, yung kamay ko ay walang gloves habang nililinis ba yung mga buong katawan ko. Kaya nag nagpapatulong ako mag magligo guys. Hanggang sa every time na maligo ako or mag hot bath or mag shower, ang asawa ko, si Afam talaga ang tumulong sa akin guys. Siguro ewan ko na lang. Ang hirap malayo sa mga pamilya natin. So pasalamat ako, meron akong Afam na grabe. Sobrang alaga niya nung mga time na kailangan ko talaga siya. So, so far, so good. Thanks God. Napakalaking bagay talaga guys. Grabe talaga. Ayan. Kung makikita nyo ito nung una talagang halos. Yung ring ko halos hindi ko na yan masuot guys. Hindi ko na yan masuot dahil nagbabulky na yung kamay ko. So yun. Thanks God at medyo umukay-okay na siya. Pero hindi pa rin ako kampante dahil pag may uh, makain ka or matrigger, babalik siya, mag-itchy na naman, mag-ano na naman. So yun. Talagang proper diet, kung ano yung healthy at ano yung bawal, huwag mo nang kainin. So, yun, moisturizer, grabe. Uh, grabe talaga. Kailangan mo ng maraming, maraming, maraming pasensya sa pag-alaga ng skin talaga. Kailangan mo yun. So, hindi lang sa parte ng kamay, sa lahat ng katawan mo. So, yun ang pinakamahirap. Kasi ang hirap talaga sa kamay ko pa eh, di ba? So, paano ako maka-work? So, yun lang guys. Sharing lang sa, sharing lang sa inyo na okay na ang aking uh, kamay. Ayun. Thanks God. So, yun. Bumabawi na ako ng kaunti. O, di ba? Ayun. Hindi na talaga as in na yung uh, nakarang ano, parang wala akong gana sa lahat. Kasi guys, talagang nakafocus lang yung mind ko sa nararamdaman ko sa kamay ko or ang sobrang kati. Ang masakit din siya pag namamaga kasi uh, chronic nga yung akin. So, so far so good. God is good. Ayun. Salamat sa aking pamilya sa pag-pray.
Mm, back to normal na naman si Inday nyo guys. So yun. Lalo sa aking afam guys, sa asawa ko talaga, laking tulong ko talaga na nandyan siya. Hindi ako pinabayaan, alam mo yun. Talagang uh, every time na nakikita niya nahirapan ako, talagang andyan siya sa tabi ko. So yun lang. So I'm happy, I'm good, and back to normal ang aking kamay. So yun. Sharing lang sa inyo guys. So yun lang.